Dumating na ang parcel ng aming alagang fish da. Umorder kami sa Shopee ng pagkain ng mga fish da. Social ang fish da namin, naka-Shopee pampeg.
Sana all.
Binuksan ko na kasi ako excited na at pati mga fish da. O ang kapal ng balot, nagpapasuspense pa talag si Shopee. Ginamitan ko pa ng 100% lakas para mabuksan. Sinilip ko pa talaga baka may pasobra.
Ang kakapal ng mukha nyo.
Pinakain ko na yung aming fish da. Pati yung artista natin, binidburan niya na din ng food ang mga fish da.
Nice.
Gutom na gutom sila. O kita nyo.
Day 2, a few moments later.
Kinabukasan dumating ang parcel galing Shopee na bahay ng mga fish da. Excited yung artista natin buksan ang dumating na aquarium para sa kanila.
Sana all.
Malakas talaga artista natin, di na ginamitan ng 100% para buksan. Wow! Excited talaga artista natin sa aquarium ng mga fish da niya. May crack yung sa ilalim ng aquarium.
No! God, please, no! No!
Nalungkot ang artista natin. Kaya sinubukan ko kung tutulo pag nilagyan tubig. Kaso napuno naman yung storage ng phone. Kaya ang mapapakita ko na lang sa inyo yung finished product ko na ginawa sa aquarium. Nilagyan ko na lang siya ng tape na galing sa Shopee na anti-leak. Nilagyan ko sa apart na kanto ng aquarium at sa ilalim para sigurado na di tatagas ang tubig ng bahay ng fish na natin.
I am the one, the way your thunder.
Kaya inilipat ko na mga fish da. Tuwang-tuwa sila sa bagong tahanan nila. Makakakilos-kilos sila ng maayos at di pa sila mauubusan ng tubig.
Sana all.